Hi guys! Welcome to my channel. This is KRIZ TV PH. Don't forget to like, subscribe to my YouTube channel para po makarating po tayo ng 1,000 subscribers. Thank you so much for your support. Today, ang pag-uusapan po natin is yung Marites serye. Magmarites tayo. Yung about sa pasosyal, flirt, pintasera, at palasimba na nakilala ko. Ito pong vlog na to eh sa mga nakikilala ko na hindi ko na siya kaibigan ngayon. Share ko lang sa inyo kung ano yung mga ugali nila, ano. Para, alam nyo, maiwasan nyo din. O, di ba? Malaking tulong din sa inyo yung makilala nyo ba yung ibang tao. Pero yung mga kakilala ko lang. Okay, now let's begin. Okay, yung pasosyal. No, marami ako na-encounter dito sa Dubai. Yung mga pasosyal, yung alam mo yung, hindi mo naman siguro maiiwasan yung kasi pumunta nga sila dito sa Dubai para makabili ng mga gusto nila, di ba? Pero yung overacting na napasosyal ba? Na halos umaarte na na parang mayaman sila sa Pinas. Tas di, alam mo yung ganun, pero pag mukhang mayaman sila dito, pasosyal sila dito, tapos pagdating sa Pilipinas, mga dugyot ba? Ganon, marami ako <laughs> nakilalang ganyan. Marami ako nakilalang mga ganyan, yung mga, ano ba, yung mga pasosyal. Tapos, meron pa yung i-invite mo, no? Noon pa to eh, mga nakilala ko noon pa. Yung invite mo, no? Yung ibang in-invite mo, talaga nandun yung ugaling pagka-Pilipino, yung nagtatanggal ng sapatos, no? Pero itong isang tong nakilala ko talaga, di siya nagtatanggal ng sapatos. Ayaw niya magtanggal ng sapatos kasi ayaw daw ng asawa niya, ganyan. Tapos, ano yan, yung pag kumakain siya, ano, lagi niyang pinagyayabang, tapos pinipicture, sinesend sa akin, ganyan. Yung tipong sabihin, steak, ganyan, mashed potato, isasend niya pa sa akin by WhatsApp kung anong kinakain niya. Kasi, di ba dati, hindi pa naman uso itong mga vlog-vlog. Magbablog ka about sa foods, hindi pa uso yan. Tapos, isasend niya sa akin. Tapos, isasend niya rin sa akin kung nasan sila ng asawa niya. Kasi asawa niya Turkey. Turkey asawa niya yun. Turkish. Tapos, alam mo, matindi kaya, matindi yung pagkasosyal nun. Dahil mga alahas din. Ba't kaya no? Ako marami din ako alahas, pero yung mga alahas ko, luma na. Yung 2009, 2008, nabili ko na yung kwintas ko na cruise. Tapos yun lang yun. Magandang investment siya, pero hindi ako yung sabihin mo ano, yung bili ako ng mga malalaki, ganyan.
Hindi ko siya ganun kahilig. Yung gusto ko lang yung maliliit, tamang dalawa na lang, ganyan. Tapos pearl, yan mahilig ko lang. Tapos, dati kasi hindi pa naman to uso yung ano, yung mga vlog-vlog, di ba? Sinesend niya sa akin maraming mga picture ba? Kung nasan sila, tapos yung damit niya. Yung pasosyal talaga, pasosyal. Pero hindi bagay ba sa kanya kasi ang kamay niya pang construction. Hindi, yun ang tawag, yun ang binibiro ko sa kanya, pang construction yung kamay. <laughs> Kahit na ang dami ng alahas mo, no, kung di ba bagay sa'yo, wala rin eh, no? <laughs> Tapos kahit na gaano pang mag-act ka pa ng kasosyalan, pero yung ugali mo magaspang, wala din. Dapat pag social ka, gayahin mo na si Heart Evangelista. O, di ba? May ere talaga yung pagkasosyal mo, hindi yung social-sosyalan ka lang para kang ano, social climber ng dating. O, di ba? Marami yan dito eh. Kahit na magkanda utang-utang na basta makabili lang ng mga branded-branded, pasok sa banga ang pormahan, sosyal. Yun. Tapos ano ba? Flirt. Mga flirt. Diyos ko, syempre, dati nagpapaparty ako, no? Tapos, nag-invite din ako ng mga tao. Meron ako in-invite. Kasi mga bata pa kasi itong mga to. Tapos, nung in-invite ko, ang putya, nilalandi asawa ko. Nakikipag-flirt siya sa asawa ko, tatawagin niyang ano, uncle, ganyan. Pero yung pagka-uncle niya, parang hindi uncle ang pakay eh. Parang iba eh. <laughs> Putyang ina yan. Merong ganun. Ako kasi, pag ako nakipagkaibigan, sa babae ako nakikipagkaibigan, hindi ko dinadamay ang asawang lalaki. Kahit na yung foreigner kong mga kaibigan, hindi ako nakikipagkaibigan sa asawa. Nakikipag-close ako sa babae kasi yun naman talaga ang kaibigan ko. Hindi ko, yung sabihin mong ite-text mo yung lalaki, i-chat mo para tanungin kung nasaan yung kaibigan mo ba. Hindi ako yung kasi maano ko sa respeto ng pagiging magkaibigan. Yun ako. Hindi ako dumedirekta sa asawang lalaki. Kasi ayoko rin gawin sa akin yun. Hindi direkta ka sa asawa ko para lang yun ang ugali ko. Dito sa Dubai, maraming ganyan. Kaya nga 'di ba sa Tulfo, marami yung nagrereklamo about kabit-kabit. Kasi guys, dito sa Dubai, marami talagang mga Pilipino, maraming mga Pilipina na ewan ko siguro natitigang sila, ano. Tapos, may mga asawa na sa Pilipinas. Nangyayari talaga dito, guys. Yung akala mo pag nakita mo sa Dubai naglalakad, mag-holding hands, akala mo single parehas, no? Pero may sabit pala sa Pilipinas. Kasi, karamihan ng mga ano dito, nagpe-flirt sila sa isa't isa, kaya hindi maiwasan na Ano na nagkakaroon sila ng relasyon, ganyan, tapos napapabayaan ng pamilya sa Pilipinas. Nangyayari talaga dito sa Dubai kasi sa Dubai maraming, maraming ganyan. Maraming Pilipino sa Dubai. Dito sa Rasa, kung nasan ako, ano lang, marami din pero hindi siya ganun kadami katulad ng Dubai. Yun. Tapos ano pa ba? Yun, pintasera. Ay, naku, ang dami niyan. Tapos yung mga pintasera, yung pa yung kapintas-pintas ng itsura. Kasi guys, naranasan ko yung pintasan ako. Kasi nga, ang buhok ko mahaba. Ay maiksi. Tapos gusto ko siyang itaas ng ganyan. Di ba yung sa mga foreigner, yung tinataas yung ganyan buhok. Tinataas ko siyang ganyan. Tapos nalagyan ko, alam mo yung ponytail na may wig. Yun ang nilalagay ko. Di, parang bongga-bongga nung ano ko. Kasi nga, manipis ang buhok ko. Tapos konti lang. Tapos ilalagay ko yun. Tapos bongga-bongga na kagad ng ponytail kong nakangat. Meron ba ng one-time event ng school, no? Tapos, ano to, teacher to, pero wala na dun sa school ng mga anak ko. Makikita mo talaga sa kanya na pinipintasan ka niya sa tingin, tapos sasabihin niya dun sa katabi niya, tapos titingin sa akin yung katabi niya, silang dalawa. Tapos nung one time nagpaiksi na ako ng buhok, pandemic yun, one time nagpaiksi na ako ng buhok, sabi niya sa akin, ay mami, bagay sa'yo yung maiksing buhok kaysa dun sa mahaba. O, di ba? Alam ko talaga kasi malakas ang pakiramdam ko sa ganyan. Kung asang tao ay pintasera at inggitera, malakas talaga. Tapos ito itsura niya guys, no, wala na siya doon sa school. Itsura niya mataba, pero pintas, no. Ako pintasera ako, no, pero na pag nandito na ako sa abroad, ano na, sa sarili ko na lang ba, sa isip ko na lang. Pero nasa Pinas ako, masyado akong ano, bulgar pag namintas. Walang preno ba yung bibig ko, kaya napapaaway ako. Pero dito, may preno na yung bibig ko kasi nga ayoko na yung napapaaway ako. Kasi may mga anak nga ako, di ba? Tapos, nung wala na yun, kaya ano ko eh, kaya minsan ano din ako makipagkaibigan kasi gawa ng ano, yung natatamad ba ako sa mga ano, sa mga pintas-pintas. Kasi ba, di ba, yung pagpintas-pintas sa'yo, nakakaano. Tas kung sino pa yung may kapintasan, siya pa yung malakas mamintas. Ganon. Simula nagkaanak talaga ako, ang laki ng pinagbago ko kasi ayokong maranasan ng mga anak ko yung pintasan sila, ibuli sila, ganyan.
Ano pa ba? Kaya kayo guys, huwag kayong mamimintas. Lalos na pag meron kayong kapintasan, no? Pag alam nyo may kapintasan kayo, well, isa lang solusyon, manalamin kayo. Pag meron kayong kapintasan, huwag na kayong mamintas, no? Pag merong kulang sa, kunyari, kulang kayo ng isang mata, <laughs> eh, sarat ang ilong nyo, tapos, may ungab kayo, o kaya may malaki kayong nunal sa muka, o huwag na kayong mamintas kasi babalik sa inyo yan. Kaya ako, ayokong mamintas kasi nga, maano eh, nagbabounce back sa ano yan. Ano ako, naniniwala ako sa karma na kapag gumawa ka ng masama, masama din yung babalik sa'yo. And pag gumawa ka ng kabutihan, plus plus 100%, 100 plus ang babalik na kabutihan sa'yo. Naniniwala ako dun guys sa kabutihan, no? Example, ako kasi gumagawa ako ng mga charity works, pero hindi ko siya pinupost sa Facebook ko, sa page ko, tapos ginagawang content. Hindi ko, iniiwasan ko yan kasi hindi counted yon. Kapag gumawa ka ng kabutihan, tapos pinupost mo, pinipicturean mo, tapos kasi ang katwiran ko guys, pag namimigay ako, lalo sa pag namimigay ako, ayoko nga tinatag ako eh, sa Facebook. Ayaw na ayoko yan eh. Ako, pag gumagawa kami ng charity ng asawa ko, hindi ko na pinangalandakan. Kung pwede nga i-content, di ba? Ang dami kong page. O may Facebook page tong Kris TV, may Instagram. Pero hindi ko siya ginagawa kasi ang inisip ko, yung taong binibigyan ko, may dignidad yan. So pag binidyohan ko habang binibigyan ko siya, parang ginagawa ko mababa yung dignidad niya, di ba? Although sabi mo kindness yun, hindi pa rin kasi hindi siya tama, tsaka hindi counted yun sa pag-work mo for God, yung kindness, di ba? Hindi siya tama. Kaya hindi ko sinasabi kanino, ganyan, na nagcha-charity ako, namimigay ako. Yung mga points ko sa Etisalat na worth 16,000, binigay ko rin yun sa charity sa Africa, yung may mga batang may AIDS, yung binigay ko yun. Tapos, ang ginamit kong pang shopping, yung points ng asawa kasi mas malaki yun. Pero yung sa akin, binigay ko talaga doon kasi nga, pero hindi ko na yun ano. Sinasabi ko lang sa inyo para may idea kayo kapag gumawa kayo ng charity, Wag niyong i-post kasi hindi, para sa akin hindi siya okay. Hindi nga ako approve sa mga vlogger na mag-ano, yung binibidyohan pa kung may ginagawang kabutihan, may dinodonate, binibidyohan. Hindi ako approve doon. Pero siyempre, kanya-kanya tayong way of, ano, di ba, way of living, way of principle in life, magkakaiba tayo. Pero yun ang principle ko talaga. Pag namimigay ako ng kung ano-ano, hindi ko na siya pinupost kasi lalos na yung pipicture mo pa yung pinagbigyan mo. 'Di ba? May dignity yung tao. So, pag binigyan mo na nga, ano na yun, 50-50 yun, happy siya, pero naawa din siya sa sarili niya, di ba? Ganun yun. So, huwag mo nang dagdagan yung kaawa. Ano niya sa sarili mo. Sa sarili niya, di ba? So, meron pa. Okay, tapos na tayo dyan. Ito, marami to. Maraming matatamaan ito. Palasimba. Alam niyo guys, yung palasimba, kung may nakilala ko niya. Kasi ako nagmumura ako eh. Ang buong bibig ko gago. Pero yung PI, hindi ko yan binibigkas ko lang yung pag galit na galit ako, yung PI. Pero yung gago, bukang bibig ko yan, gago. Parang wala naman siyang ano, wala siyang meaning, expression lang ba? Yan. Tapos one time, yung mga, inaalala niya yung part 1 ko, <laughs> yung mga chismosa, yun. Meron doon isa palasimba. Tapos ang sabi niya sa iba, eh, syempre nakakarating sa akin ng mga chika, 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 chika nila sa ano, nakakarating sa akin, no? Sabi ba naman niya sa iba, uy, wag niyo nang gayahin si Chris, sabi sa akin. Sabi nung iba, bakit? Hindi magandang influence yan si Chris, BI yan siya. Niya, bakit naman? Kasi palamura. Ang palamura. Tapos siya pala simba. Sila nagsisimba sila, pero mga chismosa. Tapos itong nagsabing ito, may kabit siya. May kabit siyang foreigner. Hindi siya mapakasalan. Ilang years na sila. Kasi kasal siya sa Pinas. Meron <laughs> siyang asawa at anak sa Pinas. Tatlo anak niya. Tapos yung foreigner, captain yata sa, basta kapitan ng eroplano. Hindi ko na magbanggit ng pangalan kasi mamaya maano tayo dyan. Tapos, yun yung nagsabi na huwag akong tularan kasi BI daw ako, BI. Bad influence daw ako. Tingnan yun, magmumura ka lang. <laughs> BI ka na. Siya nagsisimba, tas may kabit siya. Diba? Parang napaka, ano, banal na aso. Ano kaya yun? Kaya ako nga, hindi, sabi niya, hindi naman nagsisimba si Chris. Siyempre, of course, wala akong makita matinong church dito. Baptist ako. O, asawa ko, Baptist. Tapos, King James yung Bible namin. Tapos, meron pang isa. <laughs> Meron pang isa. Sa tuwing na mag-uusap kami, Inaanohan niya ako ng mga verse ng Bible. Sabi ko, tangina to, ano kaya ang ano neto sa akin? Iisip neto sa akin, makasalanan talaga ako kasi nagmumura ako. Eh yung mga verse ng Bible niya is yung ng mga napapanood niya lang sa Catholic Mass. Eh ako nagbabasa ako ng Bible eh. Tapos gaganyan, binasahan ko nga siya ng Bible. Oh, natulala siya. Mega ano siya, mega research siya dun sa pari na <laughs> pina-follow niya kung ano yung sasagot niya sa akin. Kasi, ano eh, ako kasi, magsimba ka man ng magsimba, wala akong pakialam sa'yo. Kung anong religion mo, wala akong pakialam sa'yo. Kasi nga, hindi kita i-judge kung anong relihiyon ka. Kahit na pa anong paniwala mo, anong paniniwala mo, hindi kita i-judge. Pero wag mo ako i-judge ng base sa paniniwala mo, di ba? Eh, nagsisimba ka, go ahead. Kung ang isang tao hindi nagsisimba, huwag mo nang pakialaman. Kung ang isang tao nagmumura, hindi ibig sabihin masama ng tao yun, di ba? Biri mo, hindi ko talaga ma-imagine yung mga taong porke nagsisimba, ang pakiramdam nila sa sarili nila, banal na banal na sila. Wala. <laughs> Bakit sa pagsisimba mo ba, sigurado ka na maliligtas ka 100% yung pagsimba mo? Nanay ko nga eh, ang sabi niya, hindi man ako nagsisimba, kasi Ilongga nanay ko, hindi man ako nagsisimba, pero nagdadasal naman ako everyday. Sabi nanay ko, ganun din yun. Niya minsan nga, mali pa ang pari sa pagmamas, sabi niya ganyan. O, niya mas maganda na yung mag-pray ka, direkta na kay God, sabi niya ganyan. Jesus Christ, tas kay God na daw, sabi ng nanay ko. Tapos ang tatay ko is, ano siya, yung panata niya, ano, yung sa Nazareth, sa Quiapo, yun yung tatay ko. Now, from Malate, kasi Manila kami nakatira, Leveriza. From Leveriza, maglalakad yung naka-barefoot, tapos maglalakad papuntang Nazareth sa may Quiapo. Yun laging ano niya. Pero ako hindi. Dati, may kwento ako guys, no? Dati nung grade 6 ako, sa Cavite City, meron religion subject, di ba? Nung elementary. Tapos, sabi ko, si Sister Mirna yung sabi ko, magmamadre ko. Kasi yung sister, parang ganda-ganda. Tapos ang ano ng ano niya, na ano siya, tuturo siya about Bible, ganyan. Sabi ko, magmamadre ako pag graduate ko ng elementary, sa kumbento na ako mag-high school. Di yun na.
Tapos, ano ko, talagang Saturday, Sunday, nasa simbahan ako ng, ano ba simbahan yun? Sa may tapat ng ano yun eh. Ewan ko, simbahan yun. Tapos, talagang active ako kay Mama Mary. Yan, active talaga ako kasi gusto kong magnan. Hala, yung, mantakin mo yung ate ko, nag-invite ng Mormon. Sabi ko, ang dami kong religion na napasukan. Nag-invite ng Mormon. Wala. Nakita ko yung mga missionary, no, Amerikano mga missionary, nagtatagalog ba? Tapos biro sila, parang saya lang, na-encourage na ako. Kasi popogi ng mga missionary. <laughs> Ang popogi ng mga missionary, guys. Ang galing pa magtagalog. Tapos ang gugwapo. Hindi ikaw ba naman, siyempre teenager ka, hindi ka matutuwa nun? Nang kaharap mo, Amerikano, tapos magaling magtagalog. O, tapos ang gwapo-gwapo. Tapos ano lang, 2 years lang yung mission nila sa Cavite City, balik yuta na. Walang ya, si Elder Pancrats pa yung crush na crush ko, oh. Ang gwapo na. <laughs> Nabinyagan tuloy ako ng pagka-Mormon. Walang yan. Diba? Oh. Tapos, nung lumipat naman ako ng Dubai, muntikan na rin ako mag-Muslim. Buti hindi ako nag-Muslim, kundi hindi ko nakilala asawa ko kung nag-Muslim ako. Di ba? Kaya kayo guys, ito tatandaan nyo, hindi porke nagsisimba kayo, is righteous na talaga kayo. Yung wala na kayong kasalanan, yung feeling nyo mabait na kayo, na mas nakikita nyo isang tao na nagmumura, feeling nyo mas okay ka sa kanya, 'di ba? Mas malapit ka kay Lord. Hindi yon kasi maraming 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 verse ng Bible kung saan mababasa mo kung ano ang magiging way para ma-save ka. 'Di ba? Meron yung ganun. I-share ko yun sa inyo minsan. Nasa Corinthian yun eh. Na-share ko sa inyo minsan. Ganon. O, di ba may mga taong ganon? Porque nagmumura ka, feeling nila masama ka na, demonyo ka na. Demonyo ba? Demonyo. Di ganun yun. Di porke nagsisimba. Ano na, yung nagsisimba pa nga, mas worse pa, may mga kabit. <laughs> Tapos may mga ginagawang kababalaghan. O, di ba? Di, tapos, kaya lang sila nagsisimba para maging malinis sila kasi 1 week silang gumagawa ng kababalaghan. Tapos magsisimba sila ng Sunday para luminis sila. Pag Monday, balik na naman sila sa gawain nilang masasama. Oh!
Sinong mas worse doon, yung nagmumura o yung gumagawa ng kababalaghan? Tapos tuwing Sunday, maglilinis daw. Hindi nga malilinis nun. <laughs> Yung pari yung maglilinis sa'yo. Yung pari yung mag-ano sa'yo. Hindi ka naman direct na nagdasal. Tapos nakikinig ka lang ng mass. Paano ka mapapatawad ni Lord nun? Paano <laughs> ka lilinis nun, magiging holy? Dapat, imumog mo yung holy water, ipangligo mo yung holy water, yun, magiging malinis ka nun. O, diba? Hindi. Ano yun? Basta alam mo na nagdarasal kang mataimtim, na direkta kay God, mas okay na yun kasi sa pumupunta sa simbahan every Sunday. Alam mo, miracle happen, ah. Kasi guys, meron ako experience niya, no? Na-broke kami ng asawa ko. Broke, as in broke talaga. Tapos nagdasal ako, mataimtim na dasal. Sabi ko, Lord, sabi ko, bigyan mo naman kami ng angel na makakatulong sa amin. Sabi ko kasi, yung asawa ko problemado na kung saan kukuha ng pera, ganyan. Kasi ano pa nun, buntis pa ako nun sa bunso ko, manganganak ako, walang wala kami. Walang tumulong sa amin. Ang tumulong sa amin is yung Egyptian friend ng asawa ko. Tapos, binigyan kami ng discount sa hospital. Naiyak ako kasi yun ang pinaka-down moment namin ng asawa ko eh. Yung sa bunso ko. Nawalan siya ng trabaho, tapos yung ipon namin na nasakto lang sa pambayad. Kasi guys, ang mga bahay dito, mahal. Lalo na pag villa yung pag-uusapan. Yung mga apartment-apartment sa Dubai, partition-partition, mura lang yan. Pero yung sabi mong villa, last na sa pag nasa community ka, yung parang village, mahal dyan. Katulad ni nung yung bago akong manganak sa bunso ko, ang upa namin sa villa namin, 95,000 yearly. O, di ba? Ang laki nun. Dirhams yun. Tapos hanggang pumalo siya ng 120, ganyan. So, yung kita ng asawa ko, tsaka yung ipon namin, na ano, na napunta lang sa upa. Yun. At hanggang dyan na lang, guys. That's it for now. I hope you like my video. Please don't forget to like and subscribe. Subscribe to my channel to help me to grow. And thank you for your support and love. Thank you so much. Bye!